Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ito guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch po. Okay guys, keep on watching. Ayan guys, nakasalang na yung ating kawali. Ayan, meron siyang oil at mainit na rin yung oil. Kaya igigisa ko ng sabay itong onion and garlic. Yan, ilalagay ko na rin itong tomato. And then, maglalagay na rin ako ng pepper. And then, maglalagay na rin ako ng salt. Yan. Matapos natin magisa, ilalagay ko naman itong carrot. Yan.
Ngayon naman, lalagay ko na rin itong sayote. And then, ito nga pala guys ang ilalagay ko sa sahog. Itong ating sayote. Yan, century tuna. Yan. Tanggal ko na yung oil niya.
And then, maglalagay rin ako ng isang egg. Yan. Ito na guys ang finished product ng aking ginisang sayote with tuna. Century tuna. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!